Good evening guys! Panibagong araw, panibagong vlog. Napagana natin yung ano, yung U P S. Yung kahapon ko na vlog. Ito na guys, gumana na. Napagana natin. Yan na. Yun. Napagana na natin. Battery lang talaga yung ano niya. Tapos reset ng ano, fuse. Yan. Yan o, napagana, yan o, gumagana. Yan, ampli na yan. Dito yung naka, ano, naka-plug in. Ayun o, ayos na ayos guys. Ang ganda ng ano niya, pagka pure sine wave. Ang ganda. Di siya ano, di siya ganon ka, yung kung dito kasi sa ano, magano siya yung kung umuugong. Pero dito, di gaano. Yan o, nakapost yung songs natin yan. Oh. Yun o. Hmm? Ang ganda ng ano niya. Pagka pure sine wave. Yun o, meron kasi siyang ano, E I transformer. Yan o. Yan yung pinagana natin. Ito yung pinaka-wire niya. Yan o. Yun o, solo yan. Wala na siyang E B R. Ito yung ano niya, supply. Isang piraso na battery. Yan, yan pa rin yung battery natin. Yan o. Yan, negat-, negative, positive. Yan. And then output, backup. Yan guys, nasa ano, nakasaksak sa U P S battery source, source. Yan o. Yan, yung baba niyan, walang, walang kuryente yung apat. Yung apat na sa baba. Yan, apat sa baba, sa itaas, yan yung may kuryente. Ibig sabihin, ang output niya ay nanggagaling sa inverter. Yan. Sa U P S o uninterrupted power source. Ito na yun. Ma'am Gracelda sa to. U P S natin na three hundred sixty watts. Yan, nakasaksak tayo sa ibabaw.
Yan, yung dalawa na yan. Yan. Ayos. So, tatlo na yung inverter natin. Isa, dalawa, tatlo. Nanganak, nakapulot tayo. At ang problema niya ay battery lang. Ay, yun oh, ang laki ng ano niya. Transformer. Ayun oh. Yan yung pinaka ano niya. Step up. Ito. Yan, may mga relay siya. Meron siyang I G B T. Yan yung dyan yung kinakalibrate mula sa twelve volts. Lalabas sa kanya ay two twenty. Yan ah. Doon. Yan ang itong ano na yan. Blue. Blue brown. Blue brown nga ba? Hindi. Mm-hmm. Do double check natin yung linya ay neutral nasa tabi, live nasa gitna. O, tama. Neutral live. Yan. Yung pinaka-board niya, yan yung may two twenty. Yan. Taas baba. Yung sa baba ay ano yan? Uh, grid. Ano yan? Uh, naka, ito yan. Ipakita ko sa inyo yung plug. Ito yung sa baba. Yan. Yun o. Pag sinaksak natin to, magkakaroon na yung supply sa baba. Yan. Kaya dual ang ano niyan, dual. Taas baba yung supply niya. Yun o. Yun o, may cut sa gitna. Ibig sabihin, yung live na yan na linya ay para sa apat na ano, apat na saksakan sa likod. Yan o. Nakaseparate yung sa baba. Yan yung Pinaka-grid. So ang naka-inbox sa kanya, ito yung dinadalaw yan. Yan. Itong battery. Ito yung pinaka U P S niya. Yun oh. Ayos na ayos bay. Bay Ilimi. Pag may ganito ka bay, no more burnout. Mga cellphone-cellphone lang uh, wifi eh. Yakang yaka. Kayang kaya. Ito nga na ampli. Kaya niya paganahin, oh. Hmm. Pinupost-post ko lang para hindi C P R. <laughs> Alam niyo naman pag C P R. Pero ang ganda ng tunog guys. Yung pure sine wave niya. Yung ibig sabihin yung yung gumagana na A C, yung alternating current, napakalinis. Pakinggan nyo naman, malakas na siya pero walang ugong. Wala siyang ano. Ito kasi sinubukan ko yan, yan sa baba. Sinubok ko yan. Tiit, gaganon yung ano, yung speaker. Merong ano siya, yung humming, yan. Uh, may kakaiba na tunog. Pero ito, sobrang linis. Meron man, napakahina lang yung porsyento. Tingin, pakinggan nyo naman yung music. Napaka-tining. Dito galing yan. Dito. Yan, pakita ko sa inyo na uh, mamamatay yung amplifier. Ganun pa rin sa ginawa natin nung nakaraan. Yan, tatanggalin natin tong isa. Yan, tatanggalin natin. Yan, negative. Tanggalin. Oh, wala na. Patay. Patay yung amplifier. Patay lahat. Yan o. Wala na. Uh, ito lang yun. Ito lang yung pinapagana natin. Yan o. Ano naman to eh, uh, battery. Kaya wala, hindi siya nakakakuryente ito. Nandun lang yung nakakakuryente. Yung output output voltage kung tawagin. Ayan na guys. Ayan, pag mayroon kayo nito, napaka ano, napaka di nyo na huh, di nyo na iisipin yung madilim. So mayroon akong tatlo. Uh, ano na to? Uh, Ito, pa inisip ko balhan, bilhan ko ng battery na para sa kanya. Nag-search ako. Mahigit dalawang libo battery nito. Mahigit dalawang libo lang naman. Yung kasya sa loob. Inisip ko, uh, bibilhan ko siya o ito na lang. Pero bibilhan ko siguro yung angkop sa kanya. Yan. Nakita niyo naman yung battery niya na maliit lang. four point five E H lang. Napakaliit. Ito naman, ano to? eighteen. eighteen E H. So, hindi na nga lahati. Ano lang siya? Uh, one fourth nito. You know. So, hanggang dito na lang guys. Pakita sa ano natin. Pasilip sa napulot na inverter na U P S. Yan. Ano pa rin to? Uh, inverter pa rin ang laman yan. Yan. Step up pa rin yan. Kasi mula sa twelve, ginagawa niyang two twenty. Yan, yung napagana natin yung amplifier. So, dito lang sa ano, uh, itong U P S na yan. Tinawag lang siya na U P S dahil backup, uh, uninterrupted power source. Yan. So, paano? Abang-abang na lang guys pag nabilhan natin to. Ito na yung backup para sa bahay. Ito. Pag nabuo ko to. Baka pwede to dadalhin kung saan saan. Pwede siya dalhin sa probinsya. Ito. Uh, umakyat man kayo ng kahit saan kayo abutan ng ano, magdala kayo ng ilaw. two twenty na. Ito. Ito, uh, nine watts, uh, kayang-kaya. Kahit tatlong piraso pa. So hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Na naipakita ko sa inyo na napagana natin. At kaunti lang yung ano, problema niya. Tinapon na ng may-ari. Ano pa lang to guys pala? Ah, uh, two thousand, saan ba yung nakita ko na kung anong taon siya ginawa? Nasa ano to? Ano pa lang siya? Uh, three years. twenty twenty-two nakita ko yung ano niya.
twenty twenty-two ba? O twenty-three? Ayun, ito. Ito. Ah, twenty-one. Kala ko twenty-two. twenty twenty-one. Ayun, ibig sabihin, apat na taon. Yan o, December. December thirty-one, twenty twenty-one. So, mag, ano siya, four years. Kaya pala, bumigay na yung battery. Yun, oh, kitang-kita yung ebidensya. Class B. Uh, yan ang ano niya. Yan ay, yan na guys. Thank you for watching. Bye-bye.